Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayon naman ay magluluto tayo ng chicken adobo sa gata with papaya. Ayan, may mga ihinanda na tayong sangkap. Ito yung chicken, halo-halo siya ng parts. Merong breast, merong legs at merong wings. In-slice ko lang siya ng maliliit. Ito naman yung mga rekado na gagamitin natin. Siyempre, merong luya, merong sibuyas, merong bawang, merong pamintang durog, merong laurel, merong lemongrass, tanglad, at lalagyan din natin ng sili. Ito naman yung gata natin. Ayan, oh. Purong gata yan. Nilagay ko dyan. Dalawang balot. Kalahating kilo. Ito yung twist natin sa adobong manok sa gata. Lalagyan natin ng papayang hilaw. Igugulay natin siya. At hahaluan natin ng malunggay para meron siyang green leafy vegetable din. Nag-preheat na tayo ng mantika sa ating cooking pot. Ilalagay na natin ngayon ang luya. Ayan, medyo brown na siya guys. Lumabas na yung aroma niya. Ilalagay na rin natin yung sibuyas para lumambot na siya. Next to sibuyas, ilalagay na rin natin yung bawang hanggang medyo golden brown siya. At ilalagay na rin natin yung tanglad. Alam nyo ba guys, yung tanglad hindi lang siya pangpabango. Marami din siyang naidudulot na health benefits katulad ng luya. Bukod sa antioxidant na sila, ay gamot pa sa high blood pressure, sa heart, at saka marami pang iba. Yan, kaya lagyan na rin natin ng tanglad. Ayan. Ilalagay na natin ngayon guys yung chicken natin. Ayan, ganyan lang. Ilalagay natin siya dyan hanggang sa matuyo-tuyo siya. Medyo ma-toast siya ng konti.
I-mix lang natin siya para mag-combine yung aroma ng ating rekado ng ingredients dito sa ating chicken. Lagyan natin siya ng konting patis para manuot siya doon sa meat ng chicken. Magkaroon ng lasang masarap. Bango, ang bango guys ng niluluto natin. Lalagyan na rin natin ng konting soy sauce. Yan. Siyempre, pag adobo, di ba, may soy sauce. Ayan. Tansyahan na lang pagdating sa seasoning kung ano yung, kung gaano karami yung ilalagay natin. Pwede namang dagdagan kung kulang pa, kaya hindi mo na ibubuhos lahat. So, ilalagay na rin natin guys yung pamintang durog natin. At ilagay na rin natin yung laurel. Ayan. Takpan muna natin siya guys at hayaan natin na hanggang sa lumabas yung water sa meat natin at patuyo-tuyuin muna natin siya. Ayan. Ayan na guys, luto na yung chicken natin at lumabas na yung kanyang katas. Oh, ang bango. Ilalagay na natin ngayon ang papaya. Papaya unahin natin para ma-mix siya doon sa chicken para mas malasa. Ayan, halu-haluin natin para yung lasa niya ay magkaroon sa papaya.
Lagay na rin ang sili. Ayan. Ilagay na natin guys yung gata. Ayan. Takpan na natin uli guys hanggang sa maluto. Mga 5 minutes lang yan kasi madaling maluto yung papaya natin. Guys, luto na yung ating papaya. Malambot na. Tikman natin ang lasa. Kulang sa asin. Lagyan natin ng konting asin. Kulang pa sa alat. Lagyan na natin guys yung ating dahon ng malunggay. Ayan, may kulay green yung ating ulam. Oh, masustansya. Masustansya na, mura pa. At kinuha lang natin dyan sa ating backyard. Luto na agad yan. Ayan na guys, luto na yung ating 2-in-1 ulam. Chicken adobo sa gata na may papaya. Ang bango, ang sarap. Alam na ang susunod, kainan na. Okay guys, thank you for watching. God bless us all. I heart you. Bye!